So, ayan na nga, nagluluto ako dyan guys. Bigla namang nag-brown out. Kaya ayan, at may pa-candle-candle pa ako. Yan ang pinakamahirap guys kapag kayo <clears throat> nagluluto tayo ng almusal ng ating estudyante tapos biglang magba-brown out at tayo hindi ready kasi wala nga tayo. Ang aking gamit lang kapag brown out is itong cellphone. So, anong nangyari? Ayan! At ang aking cellphone na nga ang ginawa kong flashlight. Pero may konti pa naman ako dyan na ano, yan, may konti pa akong tawag dito, may konti pa akong kandila dyan. Kaya ayan, at mm, ginamit ko muna. Buti nga lang, nakasaing na ako niyan eh, no, bago mag brown out na yan. Ang hirap kayang kumilos kapag madilim ang paligid. Ayan, at nagluto nga ako dyan ng ulam ng aking dalawang estudyante. At mabuti na lang at mm, ang aking lutuan ay hindi doon sa... Kasi may lutuan ako na sa blower na ginagamit sa kuryente. Naku, buti na lang at may laman ng aking tangke ng gasol. Kaya ayan, at okay kapag ka nag-brown out, hindi mahirap. Kaya, kaya lang sa ilaw, ayan, doon ako nahirapan. Kasi madilim, madilim kumilos. Although, maliwanag na rin naman sa labas, pero sa loob, syempre, nasa loob ka pa ng bahay at mm, mga four, four thirty A M pa lang dyan. So, kadiliman pa yan. Kaya ayan, napakahirap kumilos. Buti na lang at meron tayong uh, cellphone na may flashlight at ayan, at meron pa tayong konting kandila. Thank you for watching!